Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kamakailan lamang ay naging usap-usapan ang pa-hashtag ng T V personality model businesswoman na si Maggie Wilson sa kanyang cryptic post, na tila may kinalaman umano sa pinagdadaanan niya ngayon. Partikular sa mga kinakaharap na kasong isinampa sa kanya ng estranged husband na si Victor Consunji. Ayon sa Instagram post ni Maggie noong Biyernes ikalabing apat ng Oktubre, "If you can't get a woman to bow down to you and crawl, then just file tons of cases against her. Only weak men fear strong women." Ang hashtag niya rito ay hashtag small issues. Naintriga ang mga netizen sa kahulugan ng eggplant emoji sa kanyang hashtag. Hindi naman tinukoy ni Maggie kung tama ba ang mga intriga ng mga netizen sa comment section. Subalit naniniwala ang mga netizen na ang pinatutungkulan nito ay ang dating asawang si Victor. Matatanda ang inamin mismo ni Maggie na kinasuhan siya ni Victor ng adultery kasama ang business partner na si Tim Connor. Patong-patong pa aniya ang mga kasong balak na isampa nito. Naikwento pa ni Maggie ang ginawa umanong panghihimasok ng mga tauhan nito sa kanyang tinutuluyan upang palayasin siya. Samantala, matapos ang pinag-usapang talong sa hashtag ay nagpakawala naman ng sariling hashtag si Victor na makikita sa kanyang Instagram story nitong Martes ng gabi, ikalabing walo ng Oktubre. Hashtag easy to feel small in such a big cave. Saad niya sa litrato kung saan makikitang tila nasa entrada siya ng isang yungib o kuweba. Mababasa rin dito ang iba pang hashtags na hashtag you know this place is next to a beach, hashtag all I can say is this beach has a huge cave, at hashtag this cave must be royalty. Kapansin-pansin kasing wala namang makikitang beach sa naturang litrato. Ito na kaya ang buwelta ni Victor sa pinag-usapang hashtag ni Maggie? Samantala, si Tim Connor naman ang nagpakawala ng cryptic post matapos ang pinag-usapang hashtags ni Victor. A huge cave for you? Only after you told me to explore. You can't beat European engineering at Hublot. Ayon sa caption ni Tim. Samantala, deadma lang muna si Maggie sa tirada ng kanyang dating partner. Sa ngayon kasi ay abala si Maggie sa pagdalo sa mga fashion event sa Malaysia. Binalandra niya ang outfit sa Hublot party. Kasama ang sabi-sabing boyfriend niya ngayon na isang Thai. Nagpost din si Maggie na todo outfit sa Ralph Lauren show. Sa ngayon walang anumang indikasyon na gustong patulan ni Maggie ang patutsada ng ex. Anong masasabi mo sa balitang ito?